Tinutulungan din natin po si Carla. Huwag mahiyain masyado po. So, si Kalingap Rab po nagsabi na Jomcar daw po, Jomcar.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, alam ko po excited na ang lahat sa atin at lalo-lalo na ang mga nag-aabang sa tambalang Jomar at Carla sa part 11 po ng kanilang serye. Ano? Kaya ngayong araw mga Kalingap ay magbibigay po ako sa inyo ng update tungkol po mga Kalingap dito po sa part 11 ng kanilang tambalan. Mamaya-maya po mga Kalingap ay pag-usapan po natin yan. At ngayon po mga Kalingap, ibigay natin ang reaction video yung naging live po ni Kalingap Jomar kung saan po marami po siyang binahagi tungkol po sa kanilang estado at sa kanilang pong dalawa ni Carla mga Kalingap. At meron din po mga paglilinaw dito si Jomar na kailangan po nating malaman para maiwasan na po natin yung pagkakamali. Na importante po ito mga Kalingap na malaman po natin lahat dahil marami po nagkakamali at kahit po ako mga Kalingap ay nagkamali rin dito. So ito po ay nilinaw po ni Kalingap Jomar tungkol po ito sa kanilang love team mga Kalingap. So ano nga ba yan? Abangan po natin mamaya at tatalakayan rin po natin mga Kalingap yan. At so ano pang hinintay natin? Panoorin na po natin. Huwag na natin patagalin. Bigyan natin ang reaction video in 5, 4, 3, 2.
Marami na kami nagmamahal sa Jomcar, naka-inlove naman. Thank you po, Klidster. Maraming salamat po kasi tinatangkilik niyo po yung miniserye po ng Jomcar. Ano lang po siya, hindi po kasi siya yung tipong big production, hindi po siya yung tipong serye na sobrang daming script or what. Kung ano lang po, very raw lang po yun. Yung tipong ano lang, biglaan lang po na ano, pero yun nga po, na-appreciate nyo po kahit yung mga ganong simpleng serye or ano. Thank you, thank you, thank you po. Good job bro, Joms, at hinatak mo na mawala ang pagkamahiyain ni Carla. Nice moves yun. Nakatuwa kayo. Thank you, thank you po. Yun din naman po is ano, kahit papaano is i-ano po natin, tawag niyan, encourage or tinutulungan din natin po si Carla na yun nga po, ma-develop yung kanyang ano, personal development. Tama po ba yun? Yung pagiging Huwag mahiyain masyado po. Though ako po personally, mahiyain po talaga ako. Pero ano lang, siguro pinupush ko lang para sarili ko. And syempre si Carla po. I mean, tulungan lang po, tulungan lang po. Natutulungan po ako ni Carla, natutulungan ko po siya kahit papano. Natutulungan po namin ng Team Kalingap, si Kalingap Rab. Natutulungan po natin ang ibang beneficiaries. So, maraming salamat po sa pagsubaybay. Jomar, guys, official name ng love ni Jomar at Carla. Okay guys, not Jomcarl. Si Idol Kalingap Rab mismo nagsabi. Kasi pag Jomcarl po lalaki. Ah, okay po. Okay po, meron Romeo Chavez. May nagsabi po pala doon. So, si Kalingap Rab po nagsabi na Jomcar daw po, Jomcar. Wala pong L. Kasi kung may L daw po, parang lalaki po. Jomar tapos Carl, parang Carl. Pero kung ano po kayo, basta po for Kalingap Rab po, ano niya po is Jomcar without L po. Pero po meron na po mga nasanay na Jomcarl po eh. So, nasa sa inyo na lang po yan. But thank you, thank you po. Jomcar without L or Jomcar with L. Papasalamat po ako sa inyo.
Ayun nga mga Kalingap, ano, nilinaw po ni Kalingap Jomar na ang kanilang tambalan ni Carla ay pinangalanan po ni Kalingap Rab ng Jomcar. Ano, diyan po mga Kalingap ay nilinaw po ni Kalingap Rab din daw, hindi daw po mga Kalingap Jomcarl kung hindi po Jomcar. Ano? So without L po mga Kalingap, yan po yung sinabi po ni Kalingap Rab, sabi daw po ng isa sa mga viewer po natin. Ano? So yan po mga Kalingap. Pero sabi po ni Kalingap Jomar, ayun po ay magdedepende pa rin po sa ating mga fans, sa ating mga viewers, sa ating mga supporters, kung saan po sila mas komportableng tawagin yung kanilang love team. Pwede daw pong Jomcar o pwede rin pong Jomcarl with L. So ayan po mga Kalingap ay nakadepende na po sa atin. Pero po mga Kalingap, maganda rin po na sumunod po tayo sa sinabi po ni Kalingap Rab para hindi po magkaroon ng confusion yung Jomcar na walang L at yung Jomcarl na may L mga Kalingap. Ano? So ayun po mga Kalingap, ano, pero sabi nga po ni Kalingap Jomar, ano man po dun sa dalawa, gusto niyo pong Jomcar o Jomcarl, ay maraming maraming po salamat. Sobrang nagpapasalamat po si Kalingap Jomar. At sinabi rin po niya mga Kalingap na silang dalawa ni Carla ay parehas po silang mahiyain. Ano, hindi lang po halata kay Jomar pero mahiyain din daw po siya. Pero nilalakasan po niya yung loob niya, pinupush po niya yung sarili niya para ma-develop po at ma-overcome niya yung kanyang pagiging mahiyain mga Kalingap. At yun din po yung kanyang ginagawang tulong para po kay Carla, para po magkaroon ito ng development, personal development, para po ma-overcome rin niya yung kanyang pagiging mahiyain. So maganda po itong ginagawa ni Jomar na tulong po kay Carla. Ano? So yun po mga Kalingap, at ayun nga po mga Kalingap, tulad sabi ko kanina, bibigyan ko po kayo ng update sa part 11 po ng Jomcar na alam ko po excited na kayo at marami po naghihintay. So ito na po mga Kalingap, nagkaroon po ako ng balita, ano, nakimarites po tayo mga Kalingap na possible daw po ngayong araw, ano, possible po ngayong araw ay mag-shooting po ng part 11 po ng Jomcar. So abang-abang po natin yan mga Kalingap.
Dahil sigurado excited po yan at i-premiere po yan ni Kalingap Rab. Kaya tumutok lang po tayo sa YouTube channel ni Kalingap Rab para malaman po natin kung anong oras at anong oras at anong araw niya i-premiere o ipapakita, ilalabas ang vlog po ng part 11 po ng Jomcar. So abang-abang lang po tayo mga Kalingap at maraming maraming po salamat sa lahat na nanonood. Huwag niyo po palaging kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Ay, nako. Enjoy ano? Sarap ng ano, pakiramdam. Ha? Ayos ka lang?
Opo.
Ay! Grabe sa Baguio. Ganda. Di ba ang ganda ng ano, tanawin dito?
Opo. Sobra.
Sobrang sarap pa ng klima. Mas maganda ang kasama pag andyan ka.
<laughs>
Yes.
Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, son.
Thank you sa lahat.
Hmm? Thank you, sir.
Sa lahat.
Hmm.
<laughs>
Anong lahat?
Sa pag-aalaga.
Tapos,
Basta yun na po yun.
ayun lang.
<laughs> Thank you po.
Okay. Masaya ka bang sinamahan kita?
Sobra po.
Sobra? Actually, nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab. Yung tipong kailangan samahan, yung mga tulad nyo, angels, pag ano, may kailangan kayo. So, hindi na yan sa akin big deal. Pero iba kasi, mas special ka. <laughs> Narinig mo ba yung sinabi ko?
Ano nga po ulit?
Yung ano? Yung special ka. Narinig mo?
Pera po.
Lalamig yata ha. Teka lang ha. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
I wanna get too close, gonna get it. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.